Iiyak ako sa gabi, kuya. Kasi syempre naka-aircon ako tapos sila hindi.
Kamakailan ay naging panauhin ni Luis Manzano sa kanyang YouTube vlog na Luis Listens ang Dirty Linen actress na si Jennica Garcia. Ibinahagi ng aktres na dahil sa pagiging aktibo niyang muli sa showbiz, ay nakakabili na siya ng gamit nila sa bahay. Muling binalikan ni Luis ang nagtrending na post noon ni Jennica tungkol sa aircon. Pagkukwento ni Jennica, na binigyan siya noon ng aircon ng kanyang ama para magamit sa bago nilang tinitirhan. Ngunit mababa ang horsepower ng naturang aircon para sa kanilang unit kaya madalas itong masira, kaya naman nagdesisyon na lang si Jennica na huwag na itong gamitin at mag-electric fan na lang silang mag-iina. Naging maayos naman daw ang kanyang mga anak at laking ginhawa rin sa kanyang mga bayarin ang mababang bill sa kuryente, kaya naman tinuloy-tuloy na nila ang ganoong setup. Ngunit noong nagsimula na siyang mag-lock-in taping, ay may mga gabi na naiiyak siya dahil naiisip niya ang mga anak niya na naka-electric fan lang habang siya ay komportableng nakakatulog dahil naka-aircon. Naiiyak ako sa gabi kasi ako naka-aircon sa lock-in taping, tapos sila hindi. Mga anak ko, hindi ko sila kasama kasi 2 weeks yon lock-in taping, dagdag pa niya. Sa tagal na, ilang buwan na rin kasi, magwa 1 year na rin yung wala kaming aircon, nakalimutan ko na yung ginhawa. Hindi ko na rin naman siya hinanap-hanap pero nung na-experience ko siya ulit, doon ko naiisip na yung mga anak ko napapawisan. Gayunman, ibinalita niya kay Luis na naibili na niya ng aircon at king size na kutson ang kanyang mga anak. Ang saya po, next ko po yung bed frame. Alam mo kuya, pakiramdam ko doon po nagsimula yung healing ko po talaga. Noong nararamdaman ko na kaya ko pala kami nang buhayin mag-isa, pahayag ng aktres.